Nakarating na nga kami dito sa Bukilat Cave, isa sa mga pinaka-famous na cave dito sa Camotes Island, ang tinatawag na Bukilat Cave. Ito na nga pala yung kasunod na video doon sa una kong na-post na tinur namin si Afam dito sa Camotes Island.
Cave.
Masyado nga kasing mahaba yung video kaya pinutol ko na.
Island.
Dito nga pala sa cave na ito, nag-shooting yung KathNiel doon sa movie nila na Can't Help Falling in Love yata.
Na lang.
Ang ganda nga naman ang cave na to, tingnan nyo naman yan, nasa labas ka pa lang pero parang sinadya nga yung mga bato-bato niya.
Tayo.
At habang papasok nga kami, tinatawag ko nga si Mother na kami ay magpicture-picture muna. Hindi nga yata niya ako maintindihan kaya naman tuloy-tuloy pa rin siya sa paglalakad niya.
Pero hina.
Pagkarating nga namin sa loob, nakita din namin kaagad ang dami din palang tao dito. Nagtutour nga pala kayo pumasok dito ay maglilista nga muna kayo doon sa entrance at magbabayad.
Bago.
Hindi ko na nga rin maalala kung magkano nga yung binayad namin bawat.
Hindi
Nung nagpunta nga kami ay meron ding mga pulis na taon nga na nagsusurvey sila sa mga taong naaabuso.
at isa.
At ako pa nga yung isa sa mga na-interview nila kung hindi ba daw ako inaabuso ng asawa ko.
At ako.
At ang sagot ko naman sa kanila ay hindi po, ako nga po yung nang-aabuso sa asawa ko.
At today.
At hindi nga rin nagpatalo si Afam at ayun nga nilapitan niya yung mga pulis at tinanong nga niya kung meron din ba daw nagpoprotekta sa mga lalaking inaabuso ng mga asawa nila.
Charles.
Diyos ko day. At ayun nga, medyo kinabahan nga ako kaagad, ipapahamak pa yata ako ng asawa ko. Ito na nga, dumating na nga din yung mga madam galing nagdeposit, nagdeposit sa toilet.
Ito char.
Sobrang ganda nga talaga ng cave na to at meron nga din siyang natural sunlight galing sa butas.
Marami nga din palang
Nagsiswimming dito kahit hindi naman ganun kalalim yung tubig. Sa sobrang init nga sa labas ay ang sarap nga magtampisaw dito dahil sa sobrang lamig nga ng tubig.
sa
Kaya nga lang ay hindi pwede, baka nga mabasa pa yung sasakyan at baka nga ay maglakad pa ako pa uwi.
kaya
At ayan nga, hindi nga napigilan ng aking anak, nagtampisaw nga siya pero paalang naman daw, hindi naman daw niya babasain yung mga damit niya.
Non, Alexandre, arrête. Tu arrêtes de demander à tout le monde de porter, stop. Attends ici, là.
Hein? Jean, t'arrêtes de te mouiller. Sinon, tu peux pas monter dans la voiture.
Vas-y, je peux monter derrière, il a dit encore.
Non, hein? Mal, tu... Après, c'est Alexandre, qu'est-ce qu'il va faire après?
Pas ça, hein.
Sérieusement, hein?
Tu prends trop la peine, hein.
On va prendre photo là-bas.
Où ça, là-bas?
Je veux pas là au milieu, c'est ça le.
Tu veux?
C'est pour ça tout le monde est là-bas.
Bah, faut leur dire de s'en aller.
Bah oui, bah oui. Voilà, c'est magnifique, oh.
Ouais, non. Ouais, celle-là, c'est la plus belle. Hein. T'as vu là la grosse stalactite qui tombe là?
Hmm.
C'est hallucinant.
Bago nga kami lumabas, inaisipan nga muna namin magpicture-picture para meron naman kaming remembrance. Medyo natagalan nga kami sa paghihintay dahil meron na ngang nauna sa aming mga tourist.
France.
Nag-level up na nga talaga itong Camotes Island dahil sa dami nga ng mga tourist dito.
Nag-rest. To.
Marami na nga ding mga afam ang dumadayo dito sa aming isla at yung iba nga ay nagpapabahay na nga din dito.
To.
Pagkatapos nga namin magpicture ay umakyat na nga din kami kaagad dahil may iba pa nga kaming pupuntahan.
At dahilhan.
Dahil hapon na nga kailangan na nga naming magmadali kasi medyo malayo-layo pa nga yung Little Island Hotel. Karating na nga din kami dito sa Little Island Hotel at ito na nga yung huling destination namin.
Pagkat
Pagkatapos nga namin dito ay kailangan na nga namin umuwi dahil nga nag-uumpisa na talaga yung mga batang mapagod. Kahit nga kasi nakasasakyan kami ay nakakapagod nga din naman talaga lalo na pag may kasamang bata.
kahit
Pasok na nga din kami kagad para makita nga namin yung loob kasi first time ko nga din makapunta dito.
pumata do
Dito nga sana namin plano mag-lunch kaya nga lang ay naabutan na nga kami ng gutom doon sa una naming pinuntahan at ngayon nga hindi na nga kami gutom. Kumain na nga kasi kami doon sa una naming pinuntahan dahil nga tanghali na at hindi na nga nila nakayanan ng gutom. Ang ganda nga din ng hotel na ito at meron nga din swimming pool at overlooking pa. Hindi nga lang kami nakapag-try na mag-book dito ni husband dahil nga nalalayuan kami, masyado ngang delikado ang daan. Nasa kabilang parte na nga pala ito ng Camotes Island, dito nga pala ito part sa Tudela. At yung bahay naman ng aking mama na kinalakihan ko ay nasa San Francisco.
at la
Kaya kung hanap nyo nga ay tahimik na lugar, baka nga ito na yung hinahanap nyo.
ko.
Regarde Alexandre, comme c'est joli.
Non, parce que on juste passé, on n'a pas vu. On n'a pas, on n'a pas été.
On va nager.
C'est loin.
Ouais, non mais il y en avait un autre où on avait été, tu sais, où tu pouvais marcher euh, sur des plots au milieu de la piscine. C'était sur Poro. Mais je sais plus le nom. Jeune.
C'est dangereux dyan, no?
Ça tient très très bien, hein. Non, non, Alexandre.
Kahit kailan, hindi pwede, kaya wa mo kaon. Nagpahit magaling sa pagkaon, nagpahit na sa kindi.
Alexandre, t'as mis où le chapeau des talons? Le chapeau, je vais le mettre.
C'est qui les lunettes là?
Yet, kapusto naman asis.
Ils ont trouvé?
Ay, ay, ang isa nga butanganan.
Bah, il y a du monde à l'accueil.
Stroller way gamit kay lakot man tada.
Dili yan.
Mulakot man da sa diwa no.
Man, man, il y a du monde à l'accueil.
Ah, bah, je sais pas. C'est pas grave.
Hindi nga din kami nagtagal dito masyado sa hotel, baka nga kami ay gabihin sa daan. So hanggang dito na lang muna ang aming video. Maraming salamat sa panonood. Paki-follow and share. Bye!